So, ang tanggap na natin ngayon, Samsung A thirty-one L C D. Walang lumalabas. <laughs> No display. Nagcha-charge lang siya. Okay? Umpisahan na natin. <laughs> Pa. <laughs> Yan. <laughs> Medyo mahirap buksan eh. Ito na lang natin buksan para sigurado. Meron pang tornilyo po sigurado ito. Kailangan itong takip, maalis muna. <clears throat> Yun. Yung A ten kasi, dun lang po tatanggalin. May di ba iba ka po kasi, depende po sa model yun. Mga pandikit po. Padikit po kasi yun sa ano yan. Ayan o. Ayan, hindi ko matanggal. Kailangan tanggalin muna yung ano niya. <laughs>
So, nasan po yung L C D? Nasa loob yung L C D niya.
Opo. Ayan sa loob, pinakaloob po yun.
Binablog ko po yan.
Ah, nagba-vlog pala kayo.
Sa YouTube, saka Facebook.
Okey.
<laughs> Doon po. Nag-YouTube po kayo, no, madam?
YouTube, pero Facebook po 'no?
Oh, panoorin mo yung ano, vlog natin. <laughs> Makikita mo tong cellphone mo nandiyan.
<chuckles> <laughs>
Samsung, eh, sorry. Samsung A thirty-one.
<laughs>
L C D change. Lahat yan, pati ito, babaklasin po yan. Nandito kadalasan yung connector ng mga Samsung A ten, twenty, mga ganyan.
Oo nga po, ang dami niyang ano kasi 'no, screw.
Gawin natin ng magnet para sumama yung... <laughs> Ayaw po sumama yung dalawa. Kailangan muna may magnet yan.
Okey, so may magnet kayo.
Para medyo sasama na po. Ayaw pa rin, oh. Ayaw sumama. Nahihiya. Ayan. Kailangan po kasi tinatanggal muna yung battery para wala siyang short o ano.
Hmm.
<clears throat> Ito pa pala. Wala na siyang ano ah. Sa dalawang tornilyo, wala na po.
Wala na din po, oh my God.
Pinaano na po ba dati to?
Ah, opo yung Oo, yung pamangkin ko nga po.
Ay, yung ano nyo, no, sinabi nyo. Hindi pa ganong marunong yata.
Ah, siguro nga.
Kasi hindi niya alam kasi wala siyang ganito. Oh. Ganito makikita nyo po kahit walang display, makikita nyo nagcha-charge.
Ah. Kung nagcha-charge siya, so ibig sabihin okey.
Eh pag wala siyang ganyan, hindi niya po alam yung problema.
Hmm, baka nga wala.
Pag kulang siya sa gamit.
Opo.
Wala, may gamit rin po. Para ano, hindi na naibalik yung dalawang tornilyo.
Nakalimutan.
<laughs> Kalimutan. Nawala na po yun sigurado.
Nalubong muna.
Meron naman po rito. Lalagyan ko na lang po mamaya.
<unintelligible>
Try muna po natin ang bagong L C D.
Opo.
Kailangan matanggal muna po itong takip. May takip pa yun, dalawang takip po yun. Nasa ilalim yung connector ng L C D.
Hmm, okey. Ganyan pala yung cellphone.
Oops, hulog pa. Ha?
Ganyan po pala yung cellphone.
Opo.
Marami siyang ano.
Unti pa yan sa mga Vivo, mas marami po kung ano.
Hmm.
<clears throat> Wala na. Dito na tayo ngayon. Ito, madali na siya ngayon. Kanina mahirap. Eh, kailangan tanggap ng isang ano. Hmm, nakikita. Yan. <laughs>
Oo.
Natanggal mo na po kasi yung battery niya bago ilano niyo po yung alisin yung ano niya, L C D. Ito po yung L C D, kadalasan nakakapit yan.
Asan po yung L C D area?
Dito po nakakayan, oh, yan. Ito po yan.
Ah, okay. So, dami palang tatanggalin.
Opo.
Ah, nasa ako pala yung birth certificate.
Oo.
Gawa ako pala dun.
Samsung A thirty-one.
Ha?
Ito no. May record ako.
<laughs> Sa
Nilalagay ko sa channel ko yan eh.
na
YouTube channel.
meron ka? Sige, ano kita sa ano. Subscribe kita.
Oo. Mo kalilimutan.
Ano po pala
Ilalabas ko to doon. <laughs>
May load na po siya. May load kayo, sir, kuya?
Meron, meron yan load.
Mamaya pag na-open yung ano ko, papanood.
Paload ka lang dyan kung ano. Bili may mga SIM, may mga ano rin dyan.
Kasi ang dami ko napunta sa
Kompleto dyan.
Mamaya bibili ako ng uh, picture.
Maraming bubog, oh.
Ha?
<laughs> Mabubog.
Kaya nga, kaya nga eh. Ah, yun pala, ibubo.
Manipis yan, oh. Kaya kailangan talagang dobleng ingat mo sa cellphone mo. Hangga't maaari, huwag mo ilalagay sa likod. Minsan, naupuan mo. Kaya sa mga upuan.
Kaya pala sumasabog.
Lalo mga bata, kung may bata.
Kaya pala sumasabog.
Mga bata na nakakasira ng cellphone ng mga magulang. Oo, oh, yung mga pinapalitan ko.
Kaya pala sumasabog, no? Nilalagay sa ano.
Hindi naman sumasabog basta yan.
Sa motor, lalo sa motor.
Pag nainitan lang ng gusto, limo, nasa, nakakulob ng gusto. Tapos naka-open yung light. Tapos ang lakas. So, yun, pwede yung mangyari. Sisira yung cellphone mo. Pwedeng pumutok. <clears throat> Eh.
Ay, ganyan pala. Mahaba Ay!
Wag muna, oh.
Hawak lang po, no?
Maano.